Sa akin.
Yeah, good.
Ito, 80, 80.
How much what I buy?
This is the cashier.
10 dirham. Yeah.
Tomorrow you are in YouTube.
Yan guys, ito na yung 10 dirhams. Dito na pera.
No, pag kulang, meron pang barya dito.
Perfect. Okay.
Yan ang kay Jen, oh.
Yan. Tapos, how much?
11 25.
Kulang pa.
Give me the number, mobile.
Mobile number mo na, pre.
55 908 65 39.
Kulang pa yung 10 dirhams ko, 7 dirhams ko. Yan guys. Oh.
Class.
Yato.
Okay.
Coffee.
Ano, saan mo ilalagay?
Corny.
Dito, oh.
At yung favorite kong pan de coco.
Oh, dito ako.
Yan.
Pandiko kung ayaw na ayaw ko naman.
Nagkulang pa ako ng 1. Ano yung kulang ko?
Hintay na. Iwan ko. Ikaw na magdala.
<laughs> Yan lang po yung challenge ng 10 dirhams. Bye!
Pauwi na kami.
Nakakaloka.
We're going home na.
Naiwan daw niya yung wallet.
Oh.
Yung instructor daw. Kaya pala malaki rin ganyan yung katawan mo.
Ang laki ng muscle. Tigasin, ano? Pero pangit ang balat niya.
Then, taga Pangasinan daw. Tapos yung asawa niya taga Mainit Pangasinan.
Ah.
Naghiwalay daw sila ng asawa niya kasi nananakit daw.
Baba na kami. Palabas.
<laughs> Nakakatawa. Nakakaloka.
Yan, naipit ako ng ganyan.
Ha?
Naipit nga ako doon.
Bakit?
Paglabas ko, eh, biglang nagsara uli.
<laughs> Tignan mo, hindi pa pala umabot yung 90 mo sa ano.
Yun ang aming. Oo. 95 yun. Dala.
Yung dami mo. Bakit yan nagpapatay ng sasakyan?
Abay, mainit eh.
Eh, lumabas siya.
Nandito na kami sa sasakyan.
Yan lang, kuya. Larga. Ang daming pinamili ni ate.
<laughs> Ang dami. <laughs> Dami si Chiria ni Jen.
<laughs> 10 dirhams.
Si Chiria.
Challenge, 10 dirham.
Sinong pituan din na sila?
Baka si Jen.
Ah.
Agawid! Agawid dan.
<laughs> Kulang pa.
Naman, kahit oras lang matamuya eh.
5 minutes ko. I-upload ko to. Pauwi na kami.
Ayun, ayaw daw ni ate yung pandikit.
Ayoko talaga ng pandikaw.
Saan yan?
Ha?
Long video?
Oo, ano ko i-upload. 5 minutes.
Candy Crush.
<laughs> Candy Crush Saga pala yan.